Kaugnay naman sa lindol sa Morocco, humingi tayo ng update mula kay D M W O I C Hans Leo Cacdac. Sir, magandang umaga po sa inyo. Si Audrey Gorriceta po ito at si kasama si Diane Ferrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Yes, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Miss Diane, Sir Mon.
Okay, uh, sir, makikibalita lamang po kami dun sa nangganap pong uh, six point eight magnitude na lindol sa Morocco. Kamusta na po yung ating mga kababayan doon? Sila po ba'y nakikipag-ugnayan sa inyong sa ngayon?
Yes, our meron tayong labor attaché now. We have a labor attaché in in Rabat. At uh, nakikipag-ugnayan naman siya sa sa O F Ws, lalo na sa mga apektadong lugar. Hindi naman apektado ang ang buong Morocco. Uh, mostly uh, ang, ang, ang affected area ay nasa bandang uh, should I say north north uh, northeast, no, paakyat. And uh, uh, I'm sorry, sa bandang uh, timog, sorry, sorry. Uh, kaya't uh, yung epicenter, yung Al Haouz ay nasa bandang ibaba ng Morocco. At yung bandang norte, Hilaga, nandun yung karamihan ng mga O F Ws, lalo na sa Casablanca. But nevertheless, uh, minomonitor natin kasama of course ang ating embassy sa Rabat at ang D F A dito sa Manila. So far, walang naiulat na apektadong O F W kasi sa bandang timog, sabi ko nga kanina, yung uh, Al Haouz uh, region ay hindi masyado marami ang O F Ws.
Okay, kung wala po masyadong kababayan tayo na doon sa may uh, pinaka-affected na area ng lindol, wala po ba tayo na itala na humihingi ng tulong na kababayan natin sa attaché sa Morocco?
So far, uh, wala tayong natanggap na, na ulat na ganoon. Uh, but uh, we are still monitoring the situation. Ano? Yung uh, ating labor attaché ay nakipag-usap na sa ating uh, mga Filipino communities, lalo na sa Marrakesh, yung ito yung pinakamalaking lugar o syudad kasi na malapit sa Al Haouz, yung epicenter. But nevertheless, nevertheless, uh, kahit na hindi sila uh, humihingi ng tulong, ay pinabot alam natin sa kanila na magpapadala pa rin tayo ng assistance sa kanila uh, kung uh, kung ano man ang, ang use na makikita nila dito katulad ng basic needs. At uh, yung mga immediate na apektado ay bibigyan din natin ng, ng financial assistance.
Alright, Sir Leo, sakali pong may mga nanonood na kababayan natin na kaanak eh nandun sa may affected na lugar sa Morocco, paano po sila makikipag-ugnayan kung gugustuhin nila at may kailangan sila sa ating pamahalaan? Paano po sila makak- makikipag-ugnayan doon sa may attaché natin sa Morocco?
Oo, ang pinaka Uh, ang pinaka-contact point po natin dito sa Manila ay yung hotline that we share with Admin Arnel Ignacio and the O A, yung one three four eight. So dumulog lang po sa ating one three four eight hotline para magkaroon ng uh, pagdulog ng inyong concerns at ma-actionan po natin tungkol sa inyong mga mahal sa buhay sa Morocco.
Okay. Sir Leo Cacdac, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito. Sir, I just want to know ilan po yung mga Pilipino sa Morocco, especially po dun sa Marrakesh. Ilan po yung numbers po natin ng Filipinos doon?
Oo, yung affected area, ang, ang pinaka-estimate namin, mga marami-rami na yung four hundred, four hundred.
Mm-hmm.
<clears throat> But most of the O F Ws kasi, <clears throat> Mawa Casablanca, uh, has around two thousand eight hundred O F Ws.
Mm-hmm.
Most of them are up north.
Mm-hmm.
So, ang, ang, ang Al Haouz kasi sa bandang ibaba, uh, sa bandang timog na ng Morocco. So around the four hundred, uh, uh, hindi, yung, ito na yung pinaka, uh, kumbaga, uh, pinaka-max o na-estimate natin na mga bilang doon, maximum.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, maki-update na rin kami sa inyo, Attorney Cacdac. Ano po ang uh, sinasabi sa inyong sitwasyon po ngayon doon sa Morocco regarding the situation po na nangyaring earthquake?
Well, sa ngayon ay nakikita pa rin natin, search and rescue pa rin ang sinasagawa ng Moroccan authorities. Uh, umakyat na ang bilang ng nasawi sa lagpas dalawang libo. But of course, uh, ang Moroccan authorities ay nag-offer din ng help, no, sa mga sa lahat ng mga apektado ng earthquake, including ang mga Filipinos doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nagpapasalamat tayo. Meron na ring mga international organizations na nandoon na tumutulong. Uh, but uh, as of now, yun nga, we are monitoring the situation and uh, so far, no, so far, and we hope it stays that way, uh, na habang nakikiisa tayo sa mga nasawi na mga mamamayan at residente ng Morocco, ay, ay sana uh, hindi na mapabilang ang mga Pilipino dito sa mga nasawi o nasaktan.
Okay, panghuli na lamang po, sir, baka may panawagan po kayo sa ating pong mga kababayan doon at any message po to our Filipino communities out there, sir.
Yes, muli ang ating pakiusap sa mga may kamag-anak doon na dumulog sa uh, D M W O A hotline uh, one three four eight uh, para maaksyonan namin ni Administrator Arnel, Arnel Ignacio ang, ang kailangan inyo, ang idinudulog ninyo at para mabigyan ng sapat na ayuda at proteksyon ang inyong mga mahal sa buhay doon. So, doon naman sa mga nasa Morocco na Filipino community members and leaders natin ay dumulog, dumulog lang po. Alam naman po nila uh, yung mga hotlines at uh, Facebook page and other communication means with our labor attaché and embassy in Rabat. So dumulog lang po kayo doon at wag po kayo mag-alala, tutulungan namin kayo.
Maraming salamat po sa inyong oras, D M W O I C Leo Hans Cacdac, sir. Thank you po.